Hi vlog, welcome to my guys. Hindi. Nag Nagano ako, nag nag-vlog ako, naggagawa ko donut. Baka ninakaw yan, tinapon dyan. Ninakaw yan, tinapon lang yan dyan.
Buksan mo, ikutin mo.
Taktak mo.
Madamay ako dito ah.
Taktak mo. Ah, sa bungero yan. Ito yung dalaga kong ibon, mm? guys. Ayan o, dalawa. Ayan. Diba? Dahil malamig, maulan, naglalablab sila yan. Maulan ang panahon, maulan, maulan. Oh. Daming kalat ng anak ko. Yan. Pwede pa tayo magpainit mamaya. Maulan, ayan oh. Meron pa akong kalahati dyan. Mamaya pagkatapos natin maggawa ng donut, titirahin natin yung kalahati na yun guys. Dahil nga ngayon magagawa pa tayo ng donut kaya hindi pa natin pwede tirahin yan. So ayan yung ating labadora guys. Oh. Pinatubo natin na yeast at saka asukal para sa ating harina. So ayan. Tapos lalagyan natin yan guys ng mangga, yung ating donut, para yummy yung flavor niya. Kaya isasahog natin yan yan.
Oh my God! Wow!